Sa ikawalong gabi ng Simbang Gabi, maagang dumating si Nalyn sa simbahan. Hindi niya maalis sa isipan ang paghawak ni Alfred sa kanyang kamay noong nakaraang gabi. May kakaibang init at katiyakan sa simpleng galaw na iyon. Parang isang pangako na kahit hindi nila sabihin sa isa't isa, may espesyal nang namamagitan sa kanila. Habang nakaupo siya sa isang bangko sa gilid ng simbahan, narinig niya ang pamilyar na boses ni Alfred. "Maaga ka ngayon ah," bati nito, hawak-hawak ang termos na madalas nitong dala. Ngumiti si Nalyn at sumagot. "Parang gusto ko lang mas magtagal sa lugar na ito ngayong gabi. Iba ang pakiramdam." Umupo si Alfred sa tabi niya. Ang mga mata nito'y nakatingin sa mga parol na nakasabit sa mga poste. "Nalyn," simula nito. "Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, pero parang gusto kong linawin ang nararamdaman ko." Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Nalyn. Hindi niya alam kung handa siya sa sasabihin ni Alfred. Ngunit tumingin siya dito at hinayaan itong magpatuloy. "Simula nang makilala kita, parang unti-unting nagbabago ang pananaw ko sa maraming bagay," sabi ni Alfred. Ang boses nito'y puno ng sinseridad. "Dati, akala ko ang Pasko ay paalala lang ng lungkot at kawalan. Pero dahil sa iyo, Nalyn, natutunan kong pwede pala itong maging paalala ng bagong simula." Hindi makapagsalita si Nalyn. Sa halip, tumingin siya kay Alfred. Ang mga mata niya ay puno ng emosyon. "Ikaw ang naging liwanag sa madilim kong mundo," patuloy ni Alfred. "At kung papayag ka, gusto kong maging bahagi ng buhay mo. Hindi lang ngayong Pasko, kundi sa mga susunod pa." Naramdaman ni Nalyn ang pagbuhos ng emosyon sa kanyang dibdib. Hindi niya inaasahang maririnig ang mga salitang ito, ngunit hindi rin niya maitanggi ang nararamdaman niya para kay Alfred. "Alfred," sagot niya. Ang boses niya ay bahagyang nanginginig. "Hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng ganitong koneksyon sa sinuman, lalo na ngayon. Pero sa bawat gabi na magkasama tayo, nararamdaman kong parang ikaw ang sagot sa mga tanong ko. At handa akong subukan kung ano man ang naghihintay para sa ating dalawa."
Ngumiti si Alfred at sa mga sandaling iyon, parang naging mas maliwanag ang mga ilaw sa paligid nila. Tumayo siya at iniabot ang kamay kay Nalyn. "Tara, Nalyn. Magpasalamat tayo sa harap ng altar. Siguro, ito ang pinakamagandang simula." Sabay nilang tinungo ang loob ng simbahan. Ang paligid ay puno ng awit ng mga mananampalataya, ngunit sa pagitan nilang dalawa, parang may sariling musika na nag-uugnay sa kanilang mga puso. Habang nagdarasal, tahimik na nagpasalamat si Nalyn sa bagong simula na hindi niya inakalang darating sa kanyang buhay. Sa tabi niya, si Alfred, tahimik ding nagdarasal. Ngunit sa kanyang isip, isang bagay ang malinaw. Si Nalyn ang liwanag na matagal na niyang hinahanap. Sa pagtatapos ng misa, lumabas silang magkasabay at sa malamig na hangin ng gabi, ramdam nila ang init ng bagong simula. Ngayon, hindi na sila dalawa lamang na naghahanap ng sagot. Sila'y dalawa nang magkasama, handang harapin ang anumang darating.